Eh, eh, grabe laki mga katropa. Eh, delikado tayo dyan. Delikado tayo dyan. Ayan oh mga katropa sa ilalim. Ay, laki mga katropa oh. Dambuhala sa laki. Ayun yung humabol kanina sa atin dawi oh. Buti na lang hindi niya nakagat. Malaking pagkahayop oh. Yan oh mga katropa oh. Talagang likod pa lang. Napakalapad. Ayan, nagapa ano siya sa araw. Abaw, kay naman laki mga katropa oh. Ay ay. Dambuhala ito mga katropa. Oh. Eh eh, grabe laki mga katropa. Eh, delikado tayo dyan. Delikado tayo dyan. Ayan oh mga katropa sa ilalim. Nangahabol talaga. Ay ay, grabe laki mga katropa. Ayun na oh. Eh eh. Grabing isda yun mga katropa. Tindi sa laki. Ah ah. Ayan na mga katropa oh. Abaw naman. Kaya naman laki mga katropa, para ng truso. Ay sus, grabing pagkaisda yan mga katropa. Hinabol yung ating ano, hinabol yung ating daway, buti na lang hindi nakagat. Ay grabe oh, dami nila. Oh, talagang dambuhala yan. Ay ay. Grabe sa laki. Ang dami nila oh. Nagsama-sama na mga katropa. Aroy, ito ang pinakamalaki talaga oh. Ba't kaya naglutangan mga katropa yung mga malalaking hayop na yan? Napakalalaking mga isda niyan. Buti hindi nadali yung dawi natin tanigi. Ayan o mga katropa. Nangahabol siya ng mga padawi. Ang dami nila. Talagang pag yan ang makasudlong ng bangka mga katropa ay angat. Oh, ayan pa, may medyo maliit-liit mga katropa. Ayun, meron pa dun sa malayo. Tambak itong pagkaisda na malalaki na itong naglutangan. Ay, ito na sinasabi oh, dalawa na silang magkata magkatabi. Dalawa na sila. Ayan oh mga katropa oh. Abaw naman. Laki. Ayan oh, sa ilalim oh. Bali dalawa sila. Ayun pa oh, meron pa doon. Huwag lang tayong habulin. Ayan oh mga katropa, dami. Kahit saan tayo magano, meron. Talagang napakarami pagka mga malalaking isda nito ah. Ayan oh. Meron pa doon sa malayo. Mas marami yung nandun sa malayo mga katropa. Talagang ano sila, sama-sama.
Parang sasalubungin pa tayo nitong isa na ito. Hindi tayo makapamahila at nasunod sila sa mga dawi. Baka kagatin. Sayang ang ating pamain. Ayun oh, yung isa oh. Ayun na, lulutang na ulit mga katropa oh. Yun na, okay. Kaya na namang mga isda yan. Ayan mga katropa. Palalayo-layoin lang natin yung malalaking isda. Tayo mamamahila na ulit ng tanigi. Nakakaapat na piraso pa lang tayo. Ayan, hindi na nila, hindi na natin sila susundan para lumayo na sila. Napakalalaking mga isda yan oh. Ayun na, malayo na mga katropa. Nag-utay-utay na silang pumalayo. Sana hindi na bumalik dito sa payaw. Talagang kakainin ng dawi natin pagka yan yung nag, ano, naglapit. Nangangain talaga yan ng mga isdang dawi. Ayun oh, tambak na pagkamalalaking isda niya na.